So ayun mga kablog, una natin gagawin is punta muna tayo sa ating Play Store. Ayan, and then search lang natin dito yung Angkas. So ayun mga kablog, install muna natin yung app ng Angkas. So after natin ma-install, click lang natin tong open. Yan. And then dito naman tayo mapupunta, location access required. So click lang natin tong okay. And then click lang natin yung allow. So dito tayo mapupunta. So next lang natin yan. Yan, next ulit. Next lang natin. And then click lang natin tong get started. Yan. And then click lang natin yung arrow sa baba. So dito naman mga kablog, so input natin yung ating mobile number. So ayan, input lang natin dyan. So after natin ma-enter yung mobile number, double check lang natin kung tama. And then click natin yung arrow sa baba. Ayan. And then ayan, enter the verification PIN. So antayin lang natin. Ayan, so may na-receive tayong verification PIN. Ayan, enter lang natin dyan. And then after, click natin yung arrow sa baba. So next naman is yung ating pangalan. So lagay lang natin yung ating first name. So next is yung ating last name. Yan, input lang natin dyan. And then click natin yung arrow sa baba pag okay na. And then next is yung ating gender. So click natin. And then click natin yung arrow ulit sa baba. And then dito naman is yung weight safety check natin. So piliin lang natin kung saan yung tamang timbang natin dyan. And then after natin mapili, click lang natin. And then click natin yung arrow sa baba. Ayan. So ayan, sunod naman is yung ating email address. Ayan, so input natin dyan. And then after, click ulit natin yung arrow sa baba. So ayun, after nun, dito tayo mapupunta. So nakalagay dyan, nag-send daw sila ng email sa ating email address para i-verify natin yung ating verification link. So gagawin natin, punta tayo sa ating email account. Ayan, so hanapin natin yung email nila. So ayan, nakalagay Angkas. So click lang natin yan. And then, ayan. So welcome to Angkas. And then verify, click natin.
So ayun, nakalagay dito, you're all set. So nakalagay, your email has been successfully verified. So ayan, so na-verified na natin yung ating Angkas. So ngayon balik tayo dito and then click natin tong start using Angkas. So click natin. So ayun, dito tayo mapupunta, Angkas Padala in Angkas Passenger. Syempre yung Angkas Passenger, then click OK. Ayan, next lang. And then dito is maglagay tayo ng ating present address. So lagay lang natin dyan. After natin mailagay, click lang natin yung submit. Ayan. And then next lang natin yan. So next lang din natin lahat yan. Next lang natin. Then click natin yung done. So ngayon naman is mag-book na tayo. So click natin tong pick up. Yan sa taas. Ayan. So lagay natin yung ating pick up location address. So ayan. So ayun, kapag may lumabas, tap lang natin. Ayan, tap lang natin yan, yung sa baba. Ayan. And then next naman is yung ating drop off location. So type natin yung ating drop off location dyan. So ayun, kapag lumabas yung ating drop off location, so tap lang din natin ulit. Ayan. So tapos click lang natin tong cash, yung may bilog. Ayan, para makita natin yung ating payment method natin. So tap lang natin. And then ayan, yung ating payment method, cash, credit, or debit card. So syempre cash tayo. Ayan, so click natin tong book kapag ka okay na yung address, tas yung price. Click natin yung book. So ayun, looking for bikers near you. So naghahanap na siya ng malapit na rider sa atin.
And then ayan mga kablog, your biker is on the way. So ayun na mga kablog, nakakuha na tayo ng ating rider. So aantayin na lang natin yan and then yun, sasakay na tayo mga kablog. And then ayan mga kablog, so ganun lamang kadali. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat sa panunood ng mga video ko.